Ayan guys, oh, may nakita akong puno. Pupunta kasi kami doon sa ano, yung dating maisan nila ng asawa ko nung umuwi kasi kami dito noong January. Tapos, ah, uh, yung mais nagbubulaklak pa lang. Pero ngayon na-harvest na, ayan. So ito, may nadaanan namin tong puno na to. Kakaiba siya, oh, ayan oh. Daming bunga, grabe. Ayan guys, oh. Nung klaseng ano ba yan? Nung klaseng puno to. Para siyang fig tree siya, pero kulay red naman. Mayroon siyang, mayroon akong nakitang ano, isa dito, ayan oh. Parang ganun din, pero kulay green naman ito. So, yung isa as in, pulang-pula, ayan oh. Daming bunga oh, grabe oh. Ang tataba pati. Parang ang sarap niyang papakin. Kaso lang baka nakakalason. So, punta na ako dito sa maisan nila na harvest. Ay, sinunog pala. Ayan. Ito yung uh, maisan nila nung pumunta kami dito nung January. Uh, namumulaklak pa lang. So, ngayon, lawak oh. Ayan. Ngayon, wala na. Na ano na. Na harvest na. Napakarami nila. Ay, an alam mo pa yung puno na yan pa, pag nahinog pa, oh, ayan, oh, cheese, ano siya. Para siyang atis, pero wala kayang hinog yan pa?
Hindi ko alam.
Alam mo bang nakakain yan?
Alin?
Ayan, oh, itong, itong puno na may bunga, oh.
Hindi ko alam.
Parang atis siya. Tingnan natin doon mamaya, babain natin. Oh, ito yung maisan, oh, dati.
Saan?
Ayan, oh, yung nandyan, oh, yung may kulay bunga, may bungang kulay pink.
Lalo ko na.
Para siyang atis. Ito yung maisan nila dati. Ay, yung dahon pa pala pa, kukuha tayo pa.
Hindi na yan.
Ay, dito, oh, may maraming malalaking gabi pa. Oh, kanino to pa?
Alam mo si Marites, halika muna dyan, huwag ka muna nga dyan.
Oh.
Sa amin yan.
Oh.
Sa amin lugar yan, sinabi man nila Marites.
Ah, so yung binigay ni Marites dati, galing diyan yon.
Yan, oo. Kasi may sakit daw si Marites ngayon.
Ano nangyari?
Hindi ko alam kung ang payat daw ano eh.
Ha?
Ang payat daw.
Oh, sino sabi?
Sabi niya.
Hindi na lumalabas ng bahay?
Hindi na.
Wala.
Kapatid.
Bakit ano nung January ayos naman?
Oo, namumulaklak yung ano, oh. Nara tree.
Ano to?
Nara.
Ah, ito yung puno ng nara.
Ayan, ayan, yan, yan, green yan, oh. Yan ang nara, namumulaklak.
Oo, ayan green na yan. Bakit sinunog pa dito?
Yung mga, di ba, yung may natira-tira na ano, mais.
Oh.
Pinili nila yung mga ano.
Tapos sinunog.
No. Oo, sino, Puro dito, lagyan din yung
Ayun yung bahay o ng pinsan din nila ng asawa ko yan. Yan, malaki yung bahay sa uh, ang ang ano niya, ang front niya is maisan. Yan. Okay. Yan, nagdi-date kami ng asawa ko dito sa ano, ang sarap ng hangin dito pa, preskong presko. Ayan.
bahag.